Baka meron pong tingin, kahit konting pagtingin na pwedeng palamuti sa buhay ko na rin, dahil ang pag-ibig daw ay pwede ng instant kung meron kang yate, kotse, malawak na fish pond. Ang pag-ibig ba? Kaya ang pag-ibig ba? Kaya ang pag-ibig ba ay merong halaga? As in halaga. Uh, <laughs> yung presyo talaga. <laughs> Kung ito'y nabibili para di na maapi, eh di mag-iipon ako ng maraming salapi. Kaya ang pag-ibig ba ay merong halaga, as in halaga. Ah, <laughs> huh, yung presyo talaga. Kung ito'y nabibili para di na maapi, eh di mag-iipon ako ng, di, ng maraming salapi. Tama ba, tita?
Sa sobrang mong taas na pamahal ako sa'yo.
Kaya ang pag-ibig ba ay merong halaga, as in halaga. Ah, yung presyo talaga. Kung ito'y nabibili para di na maapi, mag-iipon ako para maraming salapi. Mag-iipon ako, mag-iipon ako ng maraming salapi, maraming salapi.
Correct.
May ba?
Hindi.
Para kang Sphinx, ugali mo'y nakakasting. Kung hiyain mo ko, talagang nakakashrink. Girly bitty bye-bye, don't tell a lie. Bakit mo ako laging dinideny all the goods I've done? Lahat na lang ng bagay binigay ko sa iyo. Naging sunod-sunuran ako ng parang aso. Pag may kausap kang iba, ako'y dinideny. Basta gwapo ang guy, maaga kang bumibigay. Lahat na lang ng bagay binigay ko sa iyo. Naging sunod-sunuran ako ng parang aso. Pag may kausap kang iba, ako'y dinideny. Basta gwapo ang guy, maaga kang bumibigay. Love, soft as an easy chair. Love, fresh as the morning air. Love, love that is shared by two, I have found in you. Na tayo'y pare-pareho lamang. May damdamin, may damdamin di nasasaktan. Puso mo'y nasaan? Ninais kong mapalapit sa'yo. Ninais kong malaman mo ang mga paghihirap ko, baliwala lang sa'yo.
Tingnan mo ang katotohanan na tayo'y pare-pareho lamang. May damdamin din nasasaktan, puso mo'y nasaan?